Welcome to my YouTube channel. Please do like, share, and subscribe if you like my videos. Magluluto ako guys ng aming tanghalian. Ito, matambaka. Ayan, ipiprito ko lang to guys. Lalagyan ko na siya ng asin at paminta guys. Ayan, haluin na natin to. Masarap talaga guys pag may paminta yung isda. Ayan, dito naman guys ay nagpakulo na ako ng tubig. Ilagay na natin itong luya, kamatis at saka sibuyas. Lagyan ng asin, tanglad. Ayan, hintayin lang ulit natin guys kumulo. Dito naman guys sa kabila ay magpiprito na ako ng isda. Ayan, tatlo lang yung kasya sa aking kawali. Ayan guys, kumulo na. Lagyan natin itong isda na tira kagabi guys. Pinaritong galunggong. Ayan. Tapos may isang tuyo kaming natira. Ayan, sama na lang natin dyan yan para malasa yung ating sabaw na gulay. And then, lagyan natin ng kalahating Knorr cubes. Ayan, hulog na nga guys. And then, lagyan na natin itong mga gulay. Ayan. Ayan. Ito guys ay talong, sitaw, okra, and kalabasa. Bango, bango, bango. Ayan, pakuluin lang ulit natin guys. Balik rin naman natin ito guys, itong isda. Ayan, luto na siya. Ayan guys, kumulo na, lagyan natin ng paminta. Lagyan din natin ng konting magic sarap. Ayan, haluin lang natin ito guys. Ayan, haluin lang natin ito guys. Ang bango-bango, nakakagutom na guys. Ayan guys, luto na yung gulay. Maglagay tayo ng alugbati. Ayan, puro gulay kami ngayon. Inubos ko lang yung mga gulay namin kasi darating na naman sa Friday yung aming gulay na in order. Ayan. Ayan, tanggalin na rin natin itong tanglad. Ayan guys, kamay ko na. Ayan. Kasi puro dahon lang to guys. Ayan. Ayan, diba guys? Napakasarap na aming gulay. Ayan. Ayan, ito guys ay luto na. Set aside ko lang to. At ito namang isda ay hindi pa tapos. Ayan, pumutok na siya. Habang nagpiprito ako guys ng isda, magta-try ako ng ano, kakaibang luto dito sa galunggong. Meron akong hinandang labuyo, kamatis, sibuyas, luya, bawang, tanglad. Ayan, durugin ko lang muna guys tong ano, luya. Ayan. At saka tong bawang.
Ayan, tapos na guys. Ilagay ko lang dito sa pressure cooker. Ayan, ilagay ko na rin itong mga ibang samya. Ayan guys, ang itsura ng aking ano, mga pinaglalagay. Tanglad, kamatis, sibuyas, bawang, luya, siling labuyo. Ilagay ko na rin guys itong ano, pickled mango. Ayan. Para may konting tamis at asim. Lagyan na rin natin ng paminta. Halo yan guys, durog at saka buo. Tapos itong ano, galunggong ilagay na natin. Tinimplahan ko lang siya guys sa asin itong galunggong. Lagyan din natin guys ng siling ano, yung pansigang. At saka bell pepper. Ayan. Lagyan natin ng konting suka. Konting magic sarap. Lagyan natin ng konting toyo. Ayan, lagyan natin ng oil o mantika. Damihan natin. Lagyan natin guys ng isang tasang tubig. Tapos, lagyan natin ng green olives guys. Ayan, sama na natin yung juice. Ayan, ito guys oh. Ayan na guys ang ating galunggong. Lutuin na natin. Ayan, ilagay na natin guys. Um, pag kumulo na, saka natin tatakpan itong ating galunggong. Ayan. Tapos itong isda naman guys ay luto na din. Ayan guys, kumulo na, takpan natin. Tapos hinaan natin guys yung apoy. Ayan. Mga ano guys, one hour. Ayan guys, nakaluto na ako ng matambaka at saka gulay. Ayan. Tapos itong galunggong ay panggabi na to. Ayan, kain tayo guys. Update ko na lang kayo kung ito ay luto na. Kapag luto na.
Ito na guys, luto na at tumikim na din ako nitong galunggong. Pero mas bet ko pa rin ang bangus. Kaya try nyo na din guys. Thanks for watching.